Harvest ako mga kagulay. Ayan oh. Ito ang update sa aking ampalaya. Ayan oh. Yan oh. May nag-harvest doon oh. Mm. Yan, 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 yan. Lalim. May nag-harvest. At na. Tingnan natin kung ilang kilo na naman ngayon. Pang-apat na harvest ngayon. Tatlong araw rin ang pagitan. Ah, sa sunod na harvest, apat na araw ang pagitan na rin. Apat na araw ang pagitan niya. Kaya mas marami ang sa sunod na harvest, panglima. Kasi ah, Tuesday, mag-harvest na naman ako. Uh, yan. At yung Tuesday na yan, Martes, ay marami-rami-rami yan. Kasi apat na araw. Ngayon, galing ng Huwebes, Linggo, tatlong araw pagitan.
At ito na mga kagulay.
Ito na.
Ito na ang ating harvest.
May na harvest na tayo.
Yan no. Tingnan yung mabuti.
Parang isang plat nito.
Ah, anim na sako na burdin ang nakuha namin ngayon.
Parang sobra sako. Yung, yung mataas na plat.
twenty kilos lang ang ang segunda.
Sobra sako.
At ang good ay anim na sako.
Uh,
At ito na. Yan no. Nasulod na sa sako. At alam niyo mga kagulay, ah, nakilo na namin ito. Kinilo na namin, sinulod namin sako, sako, katapos kinilo. At ang nangyari ay mga three hundred fifty-eight kilos lahat ang good. twenty kilos lang ang segunda. Ah, pang-apat na harvest mga kagulay. At salamat!